Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, po na yung pag-uusapan natin ng mga bagay na pwede mong gawin para mapuyat kakaisip sa'yo ang isang lalaki ngayon twenty twenty-four. At kung handa na kayong lahat, magsana po tayo at muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin para mapuyat kakaisip sa'yo ang lalaki ngayon twenty twenty-four is, huwag kang sobra kung mag-update sa kanya. Yan ang unang bagay na pwede mong tandaan at laging gawin kay Inspired. Huwag sobra kung mag-update sa kanya. Eh bakit naman ganun kay Inspired? Baka magalit, baka mainis, baka magtampo, baka mag-away kami. Kay Inspired, sinabi ko huwag sobra. Hindi ko naman sinabing hindi ka talaga mag-update. Huwag ka rin magkukulang. Sabi ko lagi sa inyo, dapat laging balanse. Lalong-lalo na sa isang relasyon, sa pag-ibig, dapat laging balanse. Lahat ng bagay dapat laging balanse, dapat sapat lang, dapat sakto lang. Huwag kayong sosobra. Tulad sa pag-update. Ang problema sa iba sa inyo, sobra-sobra kung mag-update sa boyfriend, sa asawa, sa partner. Kaka-update mo lang ngayon, kakasabi mo lang lahat, mamaya-maya ka ulit. Ginagawa yung dahilan yan para maya kayo nagparamdam. Ginagawa yung dahilan yan para maya kayo mag-chat, mag-text, mag-call. Kaya hindi tumataas ang value mo eh. Kaya hindi ka iniisip, hindi ka niya iniisip-isip eh. Kaya hindi siya nagkakaroon ng pagkakataon na hanapin ka, mamiss ka, tumaas yung value mo. Kasi matmaya ka nagte-text, nag- nagchat-chat, nag- nag-update. Dapat ka inspired, napapaisip yung lalaki sa'yo. Hindi ka rin naman magkukulang eh. Mag-update ka rin naman. Diba? Huwag ka lang, huwag lang sobra. Yung iba kasi O A na mag-update eh. Ang totoo lang naman, nagpapapansin lang naman. Nagpapapansin, kulang ba kayo sa pansin? Kinakausap ka naman ng boyfriend mo ah. Kinakausap ka naman ng asawa mo. Mas lalong hindi ka papansinin yan, mas lalong babaliwalain ka niyan kung magiging needy ka. Kung lagi ka magpaparamdam. Kung hindi mo siya bibigyan ng pagkakataon na isipin, ma-curious kung bakit di ka nagpaparamdam at kung kamusta ka. Dapat iniisip-isip ka niya. Paano mangyayari yon? Eh sobra ka kung mag-update, ka-inspired. Huwag mong gawin yon. Huwag kang sobra kung mag-update sa partner mo. Pero huwag ka rin magkukulang. Sa sa mga dapat mong tandaan. Lagi mong tandaan. Sikapin mong gawin, practicein mo. Pigilan mo yung sarili mo at ang emosyon mo. Upang ang isang lalaki, ngayong taon na to, ay mapuyat kakaisip sa'yo.
At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin para mapuyat kakaisip sa'yo ang lalaki ngayong taon na to is, minsan sa isang buwan, is magkunwari kang may lagnat. Yun ang pangalawa ka-inspired. Ano yun ka-inspired? Magkunwaring may lagnat? Oo, minsan lang naman. Sabi, sa isang buwan, isang beses. O, di ba? Alam nyo, dyan mo rin mararamdaman yung lambing niya, yung pag-aalala niya, yung concern niya, yung halaga mo sa kanya. Di ba? Ano to, magpapahinga ka lang. Technique lang yan, paraan lang yan, diskarte lang yan, sikreto lang yan, tips ko lang yan sa inyo upang ang lalaki ay talaga namang isip-isipin ka. Eh, ka-inspired, kapag sinabi ko bang ganyan na may lagnat ako, masama pakiramdam ko, eh isip-isipin niya ako? Oo naman. Bakit? Siyempre, mahal ka eh. Pangalawa, ayaw niyang nahihirapan ka. Pangatlo, naiisip mo baka parang feeling niya nararamdaman niya rin yung nararamdaman mo. Pang-apat, siyempre, may lagnat ka, hindi ka pwedeng mag-cellphone na mag-cellphone. O, hindi ka masyadong makakapag-update, hindi ka masyadong makakapag-reply na mabilis, hindi ka agad makakapag-message kasi nga hindi maganda ang pakiramdam mo. Kahit gustuhin man niyang mainis, mauunawaan niya yun sapagkat alam niyang may lagnat ka. Bagay na talaga naman ka-inspired, di niya mapipigilan ang pagkamis sa'yo. Talaga namang palagi kanyang isipin kahit gabi na. Talaga naman siya sa mga bagay na pwede mong gawin. Tandaan, isang beses, kahit isang beses isang buwan lang. Paminsan-minsan, eh magkunwari kang may lagnat. Diba? Kunwari lang ha, kailangan, ang gawin mo, magpahinga ka. O kaya, manood ka ng Netflix. Tingnan mo yung lalaki, mababaliw yan kakaisip sa'yo. At so yun sa mga sikreto upang lalaki, tips ko sa inyo, o kaya technique para makita niya lalo ang halaga mo at isip siya ng isip sa'yo, ka-inspired. At ang pangatlong bagay na pwede mong gawin ka-inspired para mapuyat kakaisip sa'yo ang lalaki is, magtiwala ka sa kanya pero wag sobra. Yun ang pangatlo ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Magtiwala? Oo, magtiwala ka. Eh bakit ganun? Sapagkat ka-inspired, kapag wala kang tiwala sa partner mo, ay sigurado ka-inspired palagi kang magbabantay dyan, maghihintay dyan, magtatanong dyan, at lagi magpaparamdam. At baka magtalo kayo, mag-away, magkainisan. At hindi maganda ang resulta pag ganun. At anong, anong iisipin ng lalaki sa'yo, na needy ka? Nabantay sarado mo siya? Nabaliw ka sa kanya? Natakot ka na mawala siya? Dahil wala kang tiwala sa kanya? Paano ka ngayon niya isip-isipin? Eh, lagi kang nandyan, nakabantay sa kanya. Nasasakal sa'yo. Eh, ka-inspired, pag nagtiwala ako, anong mangyayari? Pag nagtiwala ka, hindi ka magiging makulit sa kanya. Hindi mo siya laging babantayan. At di mo siya talaga namang laging tatanungin ng kung ano-anong tanong. At dahil doon yung lalaki, magkakaroon ng pagkakataong mamiss ka at isipin ka. Dahil di ka ganun, di ka laging nandyan, di ka laging nakabantay, di ka laging tanong ng tanong, di ka toxic. Ah, mahirap kaya pag walang tiwala. Eh kaya inspired, di mo naman kami masisisi. Kasi minsan sa isang relasyon namin, nagkamali yan, niloko ko niya, nagtaksil sa akin yan, nagsinungaling sa akin yan.
Kaya mahirap magtiwala. Alam nyo, ka-inspired, pinatawad mo na rin naman eh. Diba, nagpatawad ka. Di sana di mo na lang pinatawad. Diba? Di sana di mo na, di ka na lang nakipagbalikan. Kung ganyan ka lang din naman pala. Eh, ka-inspired kasi ganito, bago pa lang eh. O kung bago, naintindihan ko. Ang pangit niyan, yung pinatawad mo siya, tapos sobrang tagal na ng panahon, binabalik-balikan mo pa. Tigil mo yung kakaganyan mo. Paano kayo magiging maligaya pag ganyan ka? Paano kayo magiging panatag, masaya kung wala kang tiwala sa kanya? Eh di lalagi ka na namang tatanong. Siguro, siguro yung mga message mo ganito. Halimbawa lang, hindi ako sure. Yung iba lang sa inyo, baka ganito. Sino kasama mo? Siguro may kasama ka ng babae, no? Siguro nagsisinungaling ka na naman, no? Siguro hindi ka naman pumasok sa trabaho, no? Siguro nasa bar ka na naman, no? Siguro may kabit ka na naman, no? Huwag ganyan ka inspired. Sakit yan sa ulo, iiwan ka niyan. Pagpapalit niyan sa iba. Pag nagtiwala ka, hindi ka magiging ganyan. Hindi ka sakit sa ulo, di ka lagi magpaparamdam, di ka lagi nakabantay, di ka nakakasakal. At yung lalaki, mamimiss ka, maiisip ka. Sa sa mga sikreto, tandaan mo yan. Bagay na pwede mong gawin upang ang lalaki ngayong taon na to ay laging isip-isipin ka ka-inspired. At ang pang-apat na pwede mong gawin ka-inspired ngayong taon na to upang mapuyat kakaisip sa iyo ang lalaki, galingan mo pa sa inyong labing-labing. Yan ang pang-apat ka-inspired. Ano yung ka-inspired? Labing-labing? Oo, alam mo na yun kung ano yun. Yung ginagawa ng mag-aasawa, ha? Yung labing-labing. Alam niyo na. Yung inyong tsuktsakan. Tsuktsak kenes, di ba? Alam niyo na yan. Eh, mas lalo mong galingan doon. Eh, bakit ka-inspired? Sapagkat ka-inspired, malak, hindi nyo man aminin o hindi nyo man alam o hindi nyo man maintindihan o maunawaan, pero tinitiyak ko sa inyo, isang daang porsyento, ay mas lalong magiging okay ang isang relasyon kapag parehas kayong nag-e-enjoy sa inyong paglalabing kumpara sa hindi. O yung isa lang ang nag-e-enjoy. Halimbawa ganito, siya lang yung nag-e-enjoy, yung asawa mo lang, yung lalaki lang. Ikaw hindi. Sa kung ano man dahilan, ba't di ka nag-e-enjoy? Di ba parang ano, parang may kulang sa'yo, parang may ano, hindi ganun ka isang daang porsyentong okay. Totoo yan. Hindi nyo man sabihin nyo man, hindi, ka-inspired, okay lang naman sa akin eh, basta maligaya siya, hindi. Maniwala kayo sa akin, may kulang dyan. Ngayon, ganito naman, paano pag ikaw lang yung masaya? Ikaw lang yung nagiging maligaya sa inyong paglalabing, tapos yung asawa mo, yung mister mo, yung lalaki, hindi, nang, hindi man masaya sa labing nyo. May ano pa rin dyan, hindi pa rin balanse yan. Ang mas matindi niyan, parehas kayo hindi maligaya sa labing nyo. Paano nangyari yon? Naglalabing ba talaga kayo? Ito ang pinakamaganda, yung parehas kayo naglalabing. Ah, parehas kayong masaya. Parehas kayong masaya sa inyong paglalabing. Maniwala kayo. Mababaliw kakaisip sa iyan. Mas lalo kanyang mamahalin. Magiging maligaya kayo. At lagi kanyang hahanapin. At palagi kang tatakbo sa isip niya. Kaya galing mo palalo sa paglalabing ka-inspired. Kahit ang mga sabihin natin ang mga eksperto, ganyan din ang sinasabi. Malaki ang talaga namang uh, dagdag niyan sa ikaliligaya at katitibay ng isang relasyon. Ang sarap at talagang kalidad ng inyong paglalabing ka-inspired.
At ang limang bagay na pwede mong gawin para ngayong taon na to ay mapuyat kakaisip sa iyo ang isang lalaki. Gumastos para sa pampaganda mo. Yan ang panlima, ka-inspired. Gumastos para sa pampaganda namin, ka-inspired. Oh, eh ka-inspired, ang hirap na nga ng buhay eh. Kulang na nga sa budget, may utang pa ako, ganito, ganyan. Sinabi ko ba na gumastos ka ng malaki? Sinabi ko ba na gumastos ka palagi? Eh di paminsan-minsan, o pag-ipunan mo, o kahit yung mga mumurahin lang, basta makakatulong sa'yo. Ang pinupunto ko dito ay dapat huwag mong pababayaan ang sarili mo. Huwag kang losyang, mag-ayos ka, magpaganda ka. Sikapin mo na maging kaakit-akit ka sa mata ng partner mo. Palagi kong sinasabi sa inyo na malaki, malakas, malawak ang kompetisyon dito sa mundo pagdating sa attraction at interest. Kaya nga di ba may mga naaagaw? Kaya nga di ba may mga pinagpapalit? Kaya nga di ba may mga naakit sa iba? Kasi may kompetisyon. Ano yun? Yung attraction at interest. Hindi nyo naintindihan pa rin. Yung iba sa inyo, naguguluhan pa rin. O, halimbawa, ganito. Ikaw, dati kang maganda, eh, nagpabaya ka sa sarili mo ngayon, losyang ka na. Hindi ka naka, hindi ka na attractive, hindi ka nakaakit-akit, hindi ka na maganda. Eh, paano yun nasa paligid mo? Nagagandahan niya nasa paligid mo. Eh, may mata yung asawa mo, yung boyfriend mo. Siyempre, lalaki yan. Visual creature yan. Magagandahan yan doon. Eh, paano ikaw, itsura mo, ganyan ka? Eh, paano ngayon ang kompetisyon? Di talo ka na. Talo saan? Sa attraction. Saan pa? Sa interest. Ano mangyayari? Pwede siyang maakit doon. Pwede siyang makuha doon. Eh, kay inspired, mahal ako noon. Mahal ako ng boyfriend ko. Mahal ako ng mister ko. Nangako kami. Nagsumpaan kami na sa hirap at ginhawa, kay inspired, hindi mo masasabi ang bukas. Walang nakakaalam ng, ng mangyayari at ng kung ano, hindi nyo kontrolado ang isip at puso talaga sa mga pagkakataon na ganyan. Lalo na kapag ka meron siyang reason. Eh, ang reason pa naman ng iba, eh, hindi naman nag-aayos sa sarili niya yan eh. Hindi naman nagpapaganda yan. Pag uwi ko ng bahay, mukhang losyang. Imbis na inspired ako, imbis na masaya akong uuwi ng bahay, imbis na masaya akong magde-date kami, magkikita kami, pagtingin ko sa kanya, ganyan itsura niya. Ang baho pa. Hindi pa nakaayos yung buhok. Ang gulo-gulo pa yung ano, yung buhok, pati yung suot. Sabi, kay inspired, kala ko ba okay nang mahal niya ako? Okay bang, o kala ko okay lang yung nag-iibigan kami. Oo nga. Tama yun, mag-ibigan kayo, magmahalan kayo. Pero bilang tao, bilang babae, bilang may partner, bilang may nagmamahal, bilang may minamahal, dapat ayusin mong sarili mo sapagkat ka-inspired. Sa isang relasyon, sa pag-iibigan, hindi mo maialis ang katotohanan na mahalaga pa rin ka-inspired ang itsura. Mahalaga, ang pinakamahalaga pag-ibig, ugali, pakikisama, mabuting asal. Pero yung itsura, pasok yan, kasama yan. Kaya kung pababayaan mo itsura mo, ikaw din ang kawawa. Lalaki yan, tandaan mo, lalaki yan. At lagi kang magpaganda sa sa mga bagay na dapat yung tandaan, gawin at pagsikapan. Gumastos ka kahit paminsan-minsan. Gumastos ka kahit pakonti-konti.
Para sa sarili mo, para sa pampaganda mo. Upang kahit ngayong taon na to ay makita mo ang resulta, mapupuyat siya kakaisip sa'yo, ka-inspired. At ang pang-anim bagay inspired na pwede mong gawin upang ang isang lalaki ngayong taon na to ay mapuyat kakaisip sa'yo is, galingan mo pa sa pagluluto. Yan ang pang-anim ka-inspired. Sa pagluluto, bakit naman ka-inspired nasama yung pagluluto? Alam nyo, kami mga kalakihan, karamihan sa amin ay mahilig kumain. Hindi nga lang masyadong tabain yung iba, yung tipong kain, kain ng kain yung iba lalaki pero hindi man tumataba. May mga ganun kasi. Pero mahilig kumain. Ako mahilig akong kumain, hindi man sobra, mahilig ako kumain pero hindi man ako tabain. Yung iba kasi medyo tabain, ewan ko kung anong meron sa katawan. Pero hindi ibig sabihin nung iba na payat kami, hindi kami mahilig kumain. Mahilig pa rin yan, lalaki yan eh. Pagka kumain ngayon sa karinderya, minsan, kadalasan, two rice kagad eh. Di ba? Isipin nyo, two rice kagad o tatlong rice kagad. Para wala na pabalik-balik. O sa Mang Inasal, yung sa Mang Inasal, di ba? Nakakailang bal- pagod na yung nagtatakal yung only rice sa Mang Inasal. Pa- tawag pa rin tawag yung mga lalaki. Mahilig na kumain. Ngayon, ganito, eh, paano pag masarap yung pagkain? Paano pag ikaw yung nagluto? Paano pag ikaw yung naghain? Di ba? Mas lalong hahanapin niya yan. Mas lalong may love sa'yo yan. Saka may kasabihan na ang isa sa mga sikreto, sa mga paraan upang mapaibig mo ang isang lalaki, makuha mo ang puso niya, kailangan makuha mo muna ang sikmura niya. Kailangan busugin mo siya. Hindi lang ng iyong pagmamahal, pati ng pagkain niluto mo sa kanya. Kaya kung marunong ka, magaling ka magluto, galingan mo pa. Sikapin mo, o ka-inspired. Alam ko may gagaling ka pa. Sa ngalan ng pag-ibig mo sa partner mo. Sa isang mga bagay na dapat mong tandaan. Bagay na pwede mong gawin upang ngayong taon na to, kahit, kahit kailanman, ay laging isip-isipin ka ng partner mo lalaki, ka-inspired. At ang papitong bagay na pwede mong gawin para mapuyat kakaisip sa iyong lalaki is, simulan mo na mag-workout. Yung papito, ka-inspired. Mag-workout, oo, ka-inspired. Itagtag mo yung katawan mo. Magbawas ka ng taba-taba mo, magpapawis ka. Talaga naman ka-inspired, sikapin mong bawasan yung timbang mo. Yung iba sa inyo, lalaki na. Sabi ng ka-inspired, sobra ka naman, dahan-dahan naman sa pagsasalita. Nakakasakit ka na, ka-inspired. Eh, kailangan yan para magising ka sa katotohanan. Kung di ako magsasabi sa iyo ng ganyan, sino? Pamilya mo. Yung best friend mo na okay lang yan, okay lang yan, na ganyan ka. Ganon. Hindi. Re-real talkin ko kayo. Kailangan mo nang alagaan ang kalusugan mo. Kailangan mo nang magpa-sexy. Kailangan mo nang mag-workout, mag-exercise, magbawas ng timbang, mag-diet. Pero huwag mong pababayaan ang sarili mo. Yung iba kasi sobra kung mag-diet eh. Dapat balanse. Laging tatandaan sa buhay, dapat laging balanse. Okay? Matatandaan, matatandaan na kayo, alam nyo na yan. May pakiramdam kayo kung sobra na. Ka-inspired. Simulan mo mag-workout. Bakit naman ka-inspired? Sapagkat nakakadagdag ng attraction yan. Eh bakit? Yun totoo eh. Yun ang nature eh. Bakit nga? Eh, yung lalaki nga kasi, Yung mga mata namin, mahilig talaga kami sa mga gandang bagay, sa mga gandang nilalang. Visual creature talaga. Ngayon, oo, mahal ka ng asawa mo, mahal ka ng boyfriend mo, mahal ka ng partner mo. Pero, kung gusto mo na mas lalo ka niyang mahalin, mas lalo mo, mas lalo mong maramdaman, mapil yung effort niya, yung pagmamahal niya, at mas lalo kayong maging maligaya, eh, tulungan mo ang sarili mo. At ang pinaka-the best dyan, yung kalusugan mo. Diba? Yung kalusugan mo, magiging healthy ka, magiging fit ka. Ayaw ba nun? Ang sarap ng ma-, ang sarap mabuhay ng malusog. Tapos, in love na in love pa sa'yo yung asawa mo. In love na in love pa sa'yo yung boyfriend mo. Kaya mag-exercise ka. Mag-workout ka, mag-self-improve ka. Huwag kang tamad. At huwag kang puro dahilan. Puro ka reason, puro ka rason. Tigil mo yan kay Inspired. Kahit dahan-dahan, huwag kang biglain. Basta consistent araw-araw. Consistency is the key. Hindi yung paminsan-minsan, workout ka ngayon, sunod linggo ulit, sunod buwan. Ano yun? Walang mang resultang maganda yun. Kailangan consistent. Yan ang isa sa mga sikreto sa buhay. Kaya Inspired. Siya yung sa mga dapat mong tandaan. Bagay na pwede mong gawin upang ang partner mong lalaki mabaliw sa'yo at mapuyat kakaisip sa'yo, lalong-lalo na ngayong taon na to, twenty twenty-four. At ang pangwalong bagay na pwede mong gawin para mapuyat kakaisip sa'yo ang lalaki ngayong twenty twenty-four is kapag nag-post siya ay huwag kang mag-react. Papamax pa niya ng pangwalo. Bakit naman po ka-inspired pag nag-post siya? Eh, para maano mo yung ego niya. Bumaba yung pride niya at hindi siya masyado maging proud. At saka ma-, ma-, mabigo siya sa inaasahan niya. Eh, bakit naman natin kailangan gawin yun kay Inspired? Baka magalit. Alam nyo, para nga bumaba yung ano niya sa'yo eh. Maging humble siya sa'yo. Di siya magmayabang, di lumaki ulo niya, di siya ma-spoiled. At dahil doon, mas lalo siyang mag-e-effort. Bakit? Habulin niya yung validation. Validation, ano yun? Yung pinapakita mong mahal na mahal mo siya. Na ngayon, kapag di mo ginawa yung tinuturo ko na yan, isipin niya, ba't di nagre-react to? Ba't di niya sinisin yung my day ko? Yung post ko, di niya, di siya nagre-react, di siya nagko-comment. Tapos, hindi, hindi niya sinisin yung story ko. Diba? Kasi, maniwala kayo. Pag ang boyfriend mo, ang asawa mo, ang partner mong lalaki, lalo na mahal ka din naman niya, nag-post, nag-post sa newsfeed or nag-my day or nag-story o kung ano man yan sa social media, saan man, sa Facebook, sa Instagram, sa, sa TikTok. Uh, tapos hindi mo pinansin, hindi ka nag-react, o parang hindi mo nakita, parang wala lang sa'yo, medyo mag-iisipin ka talaga niyan. Kasi maniwala kayo, pag yan ginawa niya yon, nasa isip niya, nasa conscious mind niya, eh, maki- ikaw yung isa sa pinaka-inaasahan niyang titingin nun. Ikaw yung isa sa pinaka-inaasahan niya magre-react doon. Ikaw yung isa sa pinaka-inaasahan niya magsisin doon o magko-comment doon. Sapagkat ikaw ang karelasyon niya. At mahal ka niya.
Lalo na kapag nasanay siyang lagi kang ganun, react ka ng react, seen ka ng seen, post ka ng, uh, comment ka ng comment, biglang tinigil mo, biglang ni-, ni-seen, wala, hindi mo sinin, hindi ka rin nag-react, isipin ka niyan. Maniwala kayo sa akin. Pero paminsan-minsan mo lang gawin, huwag naman palagi, di ba? Minsan gawin mo yan. Sigurado ako mag- magtatanong yan, di mo sinisin yung ano ko, my day ko. Ba't di ka nag-react sa post ko? Di ba? Ngayon, masasabi mo, kikiligin ka doon. Bakit? Sigurado ko, iniisip-isip ka niya nun, ka-inspired sa isang bagay na pwede mong gawin upang ang lalaki mapuyat kakaisip sa'yo. At ang pinakaulit pang siyam na bagay na pwede mong subukan ngayong taon na to upang mapuyat kakaisip sa'yo ang isang lalaki is sumubok kayo ng ibang bagay. Yan ang pang-anim, pang siyam ka-inspired. Diba? Sumubok ka ng ibang bagay, bakit naman ganun ka-inspired? Kaya ka hindi kanya masyadong iniisip-isip kasi paulit-ulit na lang yung ginagawa nyo. Kaya hindi kanya masyadong iniisip kasi nagsasawa na. Eh kung susubok kayo ng ibang bagay, magbabalik yung gana, exciting na ulit yan. Tapos na-challenge, may pagka-mystery, may mysterious ka. Tapos yun, magkakaroon ulit ng spark, attraction, lahat. Pag may bago, ganun yan. Kaysa yung, yung ginagawa nyo, pag magde-date kayo, doon kayo kakain, doon kayo pupunta, ganito ang ginagawa nyo. Araw-araw, kahit L D R kayo, yung sinasabi, yung cycle ng laras nyo, ganun lang. Dapat may bago. Eh, kay sport, paano ba? Bigyan nyo naman kami ng tip kung paano yung bago. Halimbawa, L D R kayo. Kung na, sa mga L D R muna, kunyari, L D R kayo. Ano lang palagi, ganun, di ba? Uh, chat, chat, text, text, call, video call. Gawin mo ganito. Ah, uh, bawasan mo yung ano, yung pagme-message mo nga sa kanya. Tapos biglang sorpresahin mo siya. Pagbukas niya ng video call, hindi, hindi ikaw yung nandun sa video call, kundi yung mama niya. Gulat yun, di ba? <laughs> Kung, kung tsubahin mo yung nanay mo o yung pamilya mo, o ano pa ba, yung mga diskarte, yung mga pampasaya, surprise. Tapos, o kunyari, lagi naman kayo nagkikita, nagde-date kayo. Maano mo siya, dapat maghanda ka ng plano. Akala niya ulit sa ano kayo, sa Baguio, sa Tagaytay kayo ulit pupunta, pero hindi niya alam, pupunta pala kayong Japan, pupunta pala kayong Amerika, pupunta pala kayong Palawan, iba namang lugar, di, niya, di mo sasabihin sa kanya. Magugulat na lang siya. Mga ganun, may mga bago. Kung ano ba lang dumiskarte, may utak ka din naman eh, mag-isip ka. Kaya inspired. Dapat laging may bago sa isang relasyon. Huwag laging paulit-ulit na ganun. Upang ang partner mo ay laging ganahan sa'yo. Oo, mahal ka niya. Hindi naman agad mawawala ang pagmamahal kahit paulit-ulit yung ginagawa niyo sa araw-araw. Pero, mababawasan ang sigla. Ngayon, pag nabawasan ang sigla, magtatampo ka. Kaya kailangan dapat laging may bago para hindi kayo magtalo, ka-inspired. Sa isang mga bagay, tips ko sa inyo. Sikreto na rin upang ang lalaki lagi ang isipin. Sapagkat kapag nangyari na lalo kanyang iisipin at hahanapin, laging, dahil magiging maligaya yan sa inyong relasyon, sa'yo, ka-inspired.
So mas po po, maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Tapos huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay subscribe po mga ka-inspired, ay click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong i-upload na video at sa mga gustong magpa-coaching or magpa-advise. Pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko, pakichat ako sa Messenger at ako mismo ang magre-reply sa chat nyo o message nyo. Pag-usapan niyo ang problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!